Magandang araw, mga viewers! Liezyl is here again sa panibagong video. So pag-usapan natin ngayon kung paano nga ba maging healthy living or healthy lifestyle dito sa Hong Kong. So ito yung isa sa mga nakatulong sa akin para matunaw yung aking bukol sa suso na matagal ko nang iniinda, na more than 2 years ko nang iniinda dati sa Pilipinas. So habang ngayon ako nagpe-prepare ng dinner, ganito ka-healthy yung mga pagkain dito sa Hong Kong. Yung isda is nilalagyan lang ng ginger tsaka steam. Tapos yung shrimp, ibo-boil lang din sa tubig. So kaya ayan yung shrimp namin dyan, kinuhanan ko na yan ng balat. I-steam lang namin yan. Ay hindi eh, pakukuluan lang ng tubig. Tapos kasama itong gulay na pakukuluan din. So wala kang ilalagay na seasoning, kunting asin lang tsaka konting mantika ilagay sa gulay, ay ilagay sa tubig habang kumukulo, and yun lang yung kinakain natin. Hindi kagaya sa Pilipinas na yung mga pagkain is nasanay tayo na masyadong malasa. Pero dito sa Hong Kong, pag bago ka lang, maninibago ka sa kanilang mga style sa pagluluto dahil yung kanilang pagkain ay wala talagang lasa. Pero sa katagalan naman, viewers, is masasanay ka rin and ma-realize mo na napakasarap pala talaga ng mga pagkain dito dahil malalasahan mo talaga kung ano yung linamnam ng mga niluluto dahil pure na pure siya. Naglalagay sila ng mga konting soy sauce minsan pero konting-konti lang talaga na kung bago ka palang makatikim, hindi mo talaga maaano na meron siyang soy sauce na nilagay kasi parang wala talagang lasa. Pero as time goes by, masasanay na din tayo na may lasa pala siya, yung mismong lasa ng karne na wala kang ibang nilalagay, yung lasa lang talaga niya mismo ay malalasahan mo. So napaka-healthy, viewers. Kaya nagpapasalamat ako na napunta ako dito sa Hong Kong at isa yon sa mga nakatulong sa akin maliban sa iniinom ko na fish oil. Isa yon sa mga nakatulong talaga sa akin na natunaw yung aking bukol dahil sa mga healthy ng kinakain dito. And alam nyo ba, dito sa Hong Kong ay hindi sila umiinom ng soft drinks. Ayan ako, nagsasaing ako, so pinaplastar ko yung aking camera. Dito sa Hong Kong hindi sila mahilig uminom ng soft drinks. Tubig lang sila at saka tea. Pero ako, hindi ako pala inom ng tea. So ang ginagawa ko, tubig lang talaga ako. And minsan lang ako umiinom ng soft drinks. So hindi ko na din sinanay yung sarili kong uminom ng soft drinks dahil nga meron din akong iniiwasan. So tinatry ko na talagang mag-healthy living dito. Lahat ng mga pagkain namin ay nilagyan man minsan ng mga seasoning pero pakonting-konti lang talaga. And alam ko na malaking bagay yon at malaking naitulong sa akin sa pagkatunaw ng aking bukol sa suso. And sa palagay ko nga, Kung nasa Pilipinas ako at hindi ako nag-abroad, sa palagay ko is nakapagpa-opera ako at yung bukol ko lang mismo ay hindi natunaw dahil pag nasa Pilipinas ka talaga, hindi mo maiwasang kumain ng mga masasarap at napakalalasa pa naman ng ating mga pagkain. Pero dahil nga nandito ako sa Hong Kong, ako yung nag-adjust so kung anong pagkain nila. Kapag sa Pinas ka kasi, hindi mo talaga maiiwasan na kumakain ng masasarap. Pag nagkapera, kain dito, kain doon. Hindi gaya na nandito sa Hong Kong talaga na wala ka talagang choice. Whether you like it or not, kakain ka kaysa magutom ka. Kaya malaki ang pasasalamat ko. Kaya kung may bukol kayo, magsimula na kayong mag-healthy living, subukan nyo dahil hindi ganon kadali ang pagkatunaw ng bukol. Napakatagal siya, viewers. Sa akin, umabot ng 2 years bago siya natunaw. So, naging healthy living ako at umiinom ako ng fish oil and yun lang yung ginawa ko para natunaw yung aking bukol. Nag-minimize ako ng soft drinks, which is dati sa Pilipinas lagi akong umiinom ng soft drinks, pero dito pagdating ko sa Hong Kong, tubig lang talaga ako. So I hope nakatulong ito sa inyo at simulan nyo na ang pag-healthy living at pag-iinom ng fish oil. Sana nga ay makatulong sa inyo, pero sa mga ganong pangyayari is hindi talaga siya madali. Kailangan natin ng patient at tatagal talaga siya. Yun lang, maraming salamat.